Good afternoon sa inyong lahat. Ang oras po ngayon ay five sixteen ng hapon. Naririnig nyo po yung mga kuliglig dito. Ang iingay. Tayo na ating libutin itong Tamahere Reserve. Ito palang Tamahere Reserve ay pagmamayari ng lokal na goby- gobyerno. Mayroon itong four point six hectares. At aking napag-alaman na napa, napabayaan pala ito ng forty years. Pero kamakailan lang eh nade-develop na ito. Nilagyan nila ng mga boardwalks dyan sa kabila. Mamaya tingnan natin. Naglalaki ang mga kwan dito, mga mga puno, mga pine trees. Ito po. Kung naririnig nyo, katabi ito ng kalsada kaya maingay yung mga sasakyan. Kasabay nitong mga kuliglig.
Parang ako lang yatang mag-isa dito. Wala akong nakikitang naglalakad. Hapon na kasi. Pero sa aking pagsasaliksik, eh, twenty-four oras daw to na bukas sa publiko. Ito, may boardwalk dito. At may dalawang upuan. Upo tayo. Ang ganda dito. Pag andito kayo sa New Zealand, expect nyo na ganito, maraming mga trails o mga ganito, uh, forest, lakaran dito, activity. Kaya ang lalakas ng mga mga lokal dito, ang lalakas ng mga pangangatawan nila dahil mahilig silang maglakad dito. Ma- mga matatanda or mga bata pa, batak na batak sila, sanay, sanay sila sa lakaran. Ito, meron silang kuwan ng stream. Ah, masukal to na gubat. Hindi nila nalinisan to. Walang naglilinis ngayon. Kasi nung nakaraang taon, punta kami dito eh, malinis to. Ngayon oh, ang haba na itong mga tumbo sa mga gilid. Oh.
Pero ang kagandahan dito sa New Zealand, eh, walang mga ahas dito. Walang ahas dito sa buong New Zealand. At hindi lang yan, wala ding mga mababangis na mga hayop. Tulad ng mga leon o ano, wala dito. Mga buhaya, wala. Yun ang kagandahan lang dito. Parang nakalimutan ko na ito. <laughs> Saan ba yung daan? Dito or dito? Hindi ko na matanda na. Sa tingin ko dito. Tingnan natin. Nung nakaraang taon, nung nagpunta kami dito, eh, maputik tong daanan. So ngayon, medyo, medyo tuyo dahil summer ngayon dito. Oh, ba't may tubig? Ay, hindi pala. Sa gilid pala. Mm-hmm. Sarap magkuhan dito. Kung anong tawag dito. Kung mayroon lang pwede pagkunan ng tent. Kung inaalaw lang, okay. Pero walang mapaglalagyan dito. Camping. Oopsie. Ano yan? Parang maingay na. Daming mga ibon dito. Tingnan nyo. Ay, maingay. Parang dahon, mga dahon. O tubig.
Hindi ko makita kung ano yung maingay. Tubig yata. Oops. Nature, nature. Kung nature lover ka, bagay sa'yo ang New Zealand. Dahil, yun nga, daming mga puno dito, mga halaman, uh, kabundukan, green na green, ika nga. Daming mga ano, napapaligiran ng tubig, parang sa Pinas, New Zealand. Sana, sana yung daan? Bakit dalawa? Ano to? P M? P M five. Ah, private message. Ano kaya? Joke lang. Pero hindi ko alam. Keep out. So, diretso pa dito. So, saan yung masukal dito? Hmm? Walang naglinis. Saan yung daan? Bakit? Hindi naman siya. Parang mali na yata yung napuntahan ko ah. Hinahanap ko kasi yung kan, yung parang yung kubo dito. Bakit napunta ko dito? Ah. Pero mali ito eh, alam ko eh. Balik, balik, balik. Dito, dito, ewan ko. Kasi natatakpan tong daan pa ba ito?
Ah, ito, hindi ko alam. Mali na yata to. Tingnan ko pero eh, hindi eh, walang daan eh. Mali, atras ako. Balik. Oh, parang nawawala yata ako. Naligaw na ako ah. Kasi paano, hindi sila naglinis. Siguro dahil, ano ba? Saan ba yung daan na isa? Ang hinahanap ko yung kubo. Ito, yung boardwalk. Tubig oh, stream. Hmm, kanang araw. Ang ganda. Ah. Oops, ano yun? Tae yata ng ibon. Tumalsik yata. Saan ba yun? Wala. Ito, nakita ko rin yung kubo. Dito ka pala. So, naligaw ko kanina. Lumagpas pala ako ng daan. So, ito. Ah, madamo. Ano to? Mga carpet? Bakit nilagay dito? Madamo ang daan, oh. Wala ito noon. Malinis to. Ngayon, hindi nalinisan. Ay, naku. Yeah. Yung may upuan dito, oh. Oo. Tapos, upo tayo. Ito yung, ay, hindi. Yung tubig. Tapos, sa uh, taas niya, yun. Ganda ng view. Mga puno dyan sa taas, oh. Yan. Ganda. Sarap mamingwit to kung hindi ko lang alam kung pwedeng maming, mamingwit dito. Oh. Yeah. Okay, tayo na.
Yan. Uh, kuha natin, hahanap din natin yung uh, anong pangalan ng kubo. So, ayun. Dito tayo naman. Boardwalk na. Yung tubig pa, yung kadugtong. Tubig, may hose doon, may umahagos sa tubig. Kasilaw yung kuna araw. Kakagaling ko lang sa school, nanundo ng mga estudyante, ang anak ko, si Missus nasa work. So balik na tayo para magluto. Dito tayo galing kanina yung dalawang upuan kako. Yan. Tapos kaliwa tayo. Balik na. Maya, mamaya pagdating doon sa kwan, sa bandang kwan, pakita ko sa inyo yung paakyat. Ito po yung paakyat, pabalik na sa taas. Hindi ko pinakita kanina kasi maingay yung mga sasakyan. So hanggang ngayon pa rin pa pala, maingay pa din. Walang pinagbago. Yan. Daming mga puno dito. Pine trees yung lalaki. Lalim dito, oh.
So, shout out kay Sister Nads at ng kanyang pamilya sa may Melbourne, Australia. Shout out kay Kagawad Lloyd Maniklang ng Pangasinan. Shout out sa lahat ng mga taga Bugallon. Shout out kay Sister Thea Chard ng Texas, U S A. At sa lahat ng mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Shoutout din pala sa mga taga Baguio City. Shoutout sa mga taga Barlig Mountain Province, sa Bontoc, at sa buong Pilipinas. Shoutout. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Shoutout sa inyong lahat.